Surviving college is not as easy as 1, 2, and 3. Ang daming stress at ang dami ding tres. Pero ngayon na-graduate na, I'm about to enter the reality part. The adulting era. Naisipan kong magpunta sa lugar na malapit sa kalikasan. Mainam daw kasing once in a while maging part of the nature. Isa sa magandang puntahan na lugar ay yung lugar na maraming halaman at maraming puno.
Guys, may Philippine Eagle. Kaso hindi ko siya ma-zoom ng maayos. Kasi ang labo niya dito sa phone. Pero ang ganda, ang laki ng Philippine Eagle. Hi! I think one of the good project na pwedeng gawin ng government ay to invest in some green spaces like this Ninoy Aquino Wildlife. Kasi bukod sa nagiging productive yung mga tao, nagiging healthier din yung air. Tsaka syempre may place din yung mga bata makapaglaro and then to jog, to exercise, diba? And to also to reconnect with the nature. Reconnect with the nature.
Matagal na rin na panahon noong una akong pumunta dito. Grade 5 pa lang ako noon. Nag-team building kami ng mga klase ko. Noong time na yun, nandun pa ako sa stage kung saan iniisip ko, ano kaya ang buhay na nag-a-adulting na? Magiging ganito rin kaya kasaya?
Ngayon na nag-adulting na ako, na-realize ko na ang dami palang kailangang pagtuunan ng pansin. Hindi lang pala to puro gala, laro, tulad ng mga napapanood ko dati. Pero ito yung time kung saan I can make use of my skills I've discovered during my academic era. Nagagawa ko na yung ilan na dati pangarap ko lang gawin. Sumali sa kung ano-anong events, organization. Nasa employed era na ako, pero ang dami ko pa rin mga goals na linulook forward. I'm just keeping the fire burning dahil nagsisimula pa lang ang karera eh. Malayo na, pero malayong malayo pa.